Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay nasa harap na naman ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po humihiling na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. So guys, ano na tayo sa ating topic ngayon? Ang topic natin ngayon ay nanggaling na naman sa ating isang subscriber natin, pero wag na po nating banggitin kung sino po sila. So narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, anong posisyon sa talik na mabilis makaraos ang isang babae? So yan po ang kanyang katanungan guys, kung paano ba daw ang mga posisyon na mabilis makaraos ang isang babae. So direct na tayo sa aking kasagutan na ayon lamang sa aking nahagilap na impormasyon. So ang number 1, ibabahagi ko sa iyo kung ano ang gusto ng babae. Number 1, ikaw ang nakaibabaw sa babae o tinatawag na missionary position. So yan po ang una. Gustong-gusto ito ng karamihan sa babae dahil dikit na dikit ang inyong katawan at pwede na kayong mag eye-to-eye contact at pwede kayong mag-kissing, at para sa mga babae, napaka-intimate po ito. So yan po yung number 1 guys na missionary, yung nasa itaas po ang lalaki at nasa ibaba po ang babae. Dahil dito maraming access na mangyayaring pwede po kayong mag-kissing, no? At pwede mo ring hawakan ang kanyang kabulubundukan. Kaya gustong-gusto ito ng mga babae. Nakakapag-eye contact po kayong dalawa, no? Kaya napaka-intimate po ito para sa babae. Kaya yan po ang isa kong ina-advise na gawin po natin o yung nag-request sa akin, no, kung anong mga posisyon. So yan po ang dapat mong gawin. Isa, yung tinatawag na cowgirl, missionary po yan ang tawag dyan. So number 2, yung patuwad naman o yung tinatawag na dog style. Bakit nga ba gusto rin ito ng mga kababaihan ang patuwad na anggulo? Gusto ito ng mga babae para maabot doon sa ilalim, yung sa cervix ng babae. Dahil ang cervix ng isang babae napapalibutan ng mga maraming nerves endings, mga ugat na nakakapagbigay ng matinding sarap kapag yun ay nagagalaw. Kaya dahan-dahan lang ang pagpasok ng iyong sandata hanggat pumasok sa pinakailalim at saka mo simulang umindayog ng mabilis na pabilis ng pabilis at tiyak mabilis makaraos ang iyong partner. So yan po guys, no, yung tinatawag na patuwad, yung dog style, dahil Talagang papasok na papasok yung sa inyo. Kaya doon pa lang is maabot na talaga yung doon sa pinakailaliman na meron doong maraming ugat o nerves endings na tinatawag na kapag yun ay tinatamaan o nagagalaw, talagang ano tawag dito, nasasarapan ng isang babae sa pag-stimulate doon sa lugar na yon. So yan po guys, yung pangalawa, yung patuwad naman ito, no? At ang last naman na pangatlo, ang babae ang nasa itaas o ang tinatawag na cowgirl. Itong anggulo na ito ay isa sa pinakagusto ng mga kababaihan dahil siya lahat ang kumukontrol sa kanyang mga galaw, kung paano niya bilisan, palalimin, pababawin at pagkiskis ng kanyang tinggil sa piston ng lalaki habang siya ay nasa itaas. Kaya tandaan natin guys, ang posisyon na ito ang isa sa pinakagusto ng kababaihan, yung siya ang nagmamaneho sa itaas. So yan po guys, sana nagustuhan nyo ang ating topic ngayong araw na ito at sana makita mo ang vlog na ito sa iyong request at maraming maraming salamat sa iyong katanungan. Maraming salamat sa inyong lahat.